Hello mga amazing farmers, ito pinapakita ko sa inyo ang aking week old na Rhode Island Red Chicken. twenty-two heads ito noong nabili ko. Pero as of now ay twenty na lang sila. Meron akong dalawa na hindi nag-survive or namatay.
Week old na R I R two, four, six, eight, ten, eleven,
Sa video ito nga pala mga amazing farmers ay ipapakita ko sa inyo yung pag-aalaga ko ng manok week old hanggang uh, forty-five days nila ngayon, yung pagbabakuna at yung pag-vitamins at pagpapakain, pagpapa-free range dito sa aking manok.
twenty-two. Thank you, Mister and Missus Paminta.
Tuloy lang sa panonood mga amazing farmers.
So, narito po ang aking D I Y na pagbabakuna dito sa aking one month old sisiw. Baling babakuna ko pala ay yung gomburo vaccine. Ayan, Hypra Gumboro. Ito, Gumboro. Tapos ito yung kanyang solvent. Ayan, nilagay ko sa ice.
So ito nga pala yung ginagawa ko mga farmer, yung pinagmimix ko yung gomburo at saka yung kanyang solvent.
Yan na, first time ko lang
D I Y, first time ko lang magbakuna. Ayan, nakababad yan sa ice para ma-maintain yung buhay ng bakuna. At ipa-proper dispose ko rin ito pagkatapos kong gamitin.
yan isa-isa.
At yan, ilalabas ko yung mga sisiw, nilalagay ko lang sa isang lagayan o drum. Ang sabi pala ng nabilang ko ng sisiw ay nabakunahan na ito ng B one B one at saka Lasota. So ito na yung sunod ko na babakuna, yung gomburo, gomburo vaccine. At pagkatapos nito, after five days or one week, ay isusunod ko naman yung, yung fowl pox naman na yung binabakuna, tinuturok sa mga pakpak ng manok.
Dito lang sa may ilong. Chicken.
Ayon doon sa pinagtanungan ko at sa research ko, ang gomburo vaccine ay binibigay sa manok na one month old.
Ang bili ko pala dito sa gomburo vaccine na ito ay four hundred twenty. Good for one thousand heads na ito na chicken. Dahil twenty lang ang natira dito sa aking mga manok ay tinatapon ko na yung sobra kasi wala naman akong paggagamitan. At saka kailangan proper dispose para hindi kumalat o makavirus sa ibang mga alaga sa paligid. So nilalagyan ko siya ng Clorox. Ayan. Tapos inukay ko dun sa may garden at yung mga plastic-plastic na pinaglagyan ay sinunog ko na rin. Kinagabihan pala ay binigyan ko sila ng vitamins, yung Vitamin Pro, para panlaban sa sakit o kung ano man yung magiging epekto sa kanilang katawan yung sa binigay kong gomburo vaccine. Nang sa ganun ay hindi, hindi sila magkasakit. So yan, Vitamin Pro ang nilalagay ko. Not sponsored yan ha. Yan, umiinom sila. Gabi lang ako nagbibigay ng vit-, vitamins nila kasi minsan, uh, gabi ako dumadating sa bahay. Kaya ito lang. Tsaka may mga na-research din ako na kapag nagbibigay sila ng vitamins ay hapon. Hindi sila nagbibigay ng araw. So ayun. Tapos, ito na sila, masigla na sila yung mga manok. Wala naman akong nakitang side effect or kung ano mang simptomas na magpapakita pagkatapos silang nabakunahan. Yan. Ito na sila. May get one month pa sila yan, mga amazing farmers, ang aking Rhode Island Red. So, nakakawala ng pagod, siyempre. Minsan, ang pag-aalaga ng manok ay kailangan din natin silang bantayan. Bigyan natin sila ng magandang kulungan, lagi nililinis, sapat na pagkain at inumin, vitamins, bakuna. So, ayan. Katapos, ito naman, kanina ay naggawa ako ng hagdan naman nila para, sabi ko, para matutunan nilang umakyat. Kahit hindi ko na sila, uh, huhulihin, pag nakita lang nila na ipapasok ko yung kainan nila, ay susunod na sila. Matututo na silang umakyat sa kanilang kulungan para hindi na ako mahirapan.
Subukan ko lang naman na ano, ito D I Y na naman na hagdan. Sinira ko pa yung kawayan na upuan namin dati para lang may magawa ako na hagdan nila. Pinakawalan ko pala sila kaninang umaga ulit dahil pinakain ko at hinahayaan ko lang sila na maglaro o magtalon-talon, gumala para masanay sila sa environment, para ma-exercise ang kanilang mga pakpak at mga buto-buto. At ayan nga, nakakatuwa dahil umakyat na sila, marunong na sila umakyat kahit first time lang nila makita yung hagdan. Yan, masasanay din sila yan at habang palaki sila ng palaki. Hmm. Yan. Pag nakita nila yung kainan nila na ipinasok ko sa kulungan, sigurado susunod na sila mga yan. May mga iba na hindi pa marunong kaya tinuturuan ko na lang sila umakyat. Tsaka hindi kasi pare-pareho ng size tong manok ko. May malaki, may maliit. O yung iba ay hindi pa masyadong nakakatalon o nakakalipad. Kaya sinasanay ko na lang din. Kung nakaabot ka nga pala dito sa part ng video na ito, manghihingi po ako ng like at share. Sana i-follow nyo rin ang aking page, Farmer M G. Maraming maraming salamat. Happy farming, Kamazing Farmers. Thank you. Bye-bye.